Hindi pa open.
Hi.
Hello, good morning mga kabro. Nandito si Babs. Enjoy kayo ngayon ha. Okay lang, wala na ang lola. Nandito. Alam mo, mainit ang ulo ko kasi kahapon pa, di ba, hindi natuloy ang flight. Katapos ang tigas ng tinulugan ko. Ang sakit ng katawan ko.
Sabi mo, hindi ka pinag, ano, ng cart.
<laughs> Pero yung cart, ayaw ipasok, ay pinasok ko, matigas ang ulo. Pasensya na po kayo. Ito mga kabro, kasama natin sila sa vlog ko.
The sign.
Si Bagyo Wilms sa Bagyo Wilms. Uuwi ako ng summer. Sarili kong drive. May kapalitan lang, yes.
Oh, hi. Geng, geng.
Haba-habaan natin. Ano pa ba? Kasi, ano,
Mababa pang ipila.
Ayan na, boy, dali, boy.
<laughs> haba na ba ang pila?
Boy, ayan, magsalita ka, boy.
Ah.
Oo, yan.
Oh, magsalita ka.
Ayan, mga bro.
Ay, shout out pala dyan sa Pilipinas.
Dito ko lang sila nakita. Dito ko sila na-meet.
Shout out sa pamilya ko dyan.
Natatamad ako kumuha ng camera ko. Pero anyway, pwede naman dito. Oo, pwede naman.
Yeah.
Mayroon naman ako pang vlog eh, na camera. Talaga. Naka-charge yun. I-charge ko pa.
Yes, ma'am.
O, di ba? Hello po.
Hello.
Ano kanina yung Bagyo Wilms ko? Mapapanood mo po.
Ah, talaga po.
Yung Bagyo na ano kanina.
Okay. Mm, okay.
Ano pangalan? Dapat mag-ano to eh. Nandito na kami.
Ashley, say hi to kita.
Ah, ano natin, i-vlog natin. Sa YouTube natin.
Naka-vlog siya.
I-YouTube natin. Hello po, good morning.
Kami mga na-stranded dito.
Na-stranded kahapon.
Yan.
Eh, punuan na kahapon ng hotel eh. Kahit saan ako tumawag, puno.
Yan, opo, opo.
Mayroon naman bukas, pero malayo masyado eh.
Oh, magsasalita si Ate.
Oh, ila ate.
Ikaw naman.
May mga gwapito dito ah.
Ito si James. Boy, ikaw, magsalita.
Ay.
May, sali ako sa gwapito.
Oh.
Oh, dala.
Geng, geng.
Ah.
<laughs> Saan kayo? Saan kayo dito?
Saitama po.
Ah, Saitama kayo? Ano, malapit lang kayo sa Anas Trading.
Ay, Toda.
Kasi di ba nag-aano sila, nagtatabi hoday pag Sunday.
Malapit lang. Oo. Anas.
Ano mo, original ako na ano, customer ng Anas Trading.
Ng Anas? Ay, talaga po.
Kaya lahat ang mga Philippine food ko nanggagaling sa Anas. Hello, Anas Trading.
Layo na.
Doon na nagtatapos ang vlog ni Ma'am.
Alam mo, dito ka dapat kahapon pa ako nag-vlog. Pero alam mo, ang nabata, alam mo na yun. Eh, kahit hindi ko sabihin na sinisipag ako, dumarating talaga ang sipag.
Oo.
Sinisipag ako, pero sige lang, try natin. Pauwi na ako.
Ganda ng eyelashes ni Ate.
Ay, napansin ni ate.
Siyempre.
Taray.
Ang taray.
Yan, dapat hindi ka ma-stress. Smile lang. Hayaan mo sila.
Hindi nakaka-stress naman talaga magbiyahe, di ba?
Wow, ang diamond.
Wala po.
Sing-sing.
Wala po tayong diamond. Ano lang, puwit ng baso mayroon.
Baso.
<laughs> Puwit ng baso. <laughs> Katwiran ko ang diamond, parang puwit ng baso lang yan eh. Hi mga kabro.
Si Kabro.
Ano?
Mga kabro pala.
Ano ako? Ano? Baba, babski.
Ay, Bob.
Mayroon may barbecue party kami, ang aming grupo, pero nawala na ang lola. Bye-bye! Love you, love you all. Nandito na sa airport. Oras na lang ang bibilangin. Nasa Pilipinas na po kami. Love you, love you all. Babu.